Aminado po si Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Flores na mababa po ang tsansa na lumusot sa Kongreso ang kanyang panukalang Anti-Political Dynasty Bill. Inihain po ni Flores ang panukala para magkaroon na po ng batas na laban po sa mga political dynasty na talaga namang ipinagbabawal ng ating saligang batas. Sa kanyang panukala, bawal patakbuhin ang isang tao na immediate relative ng isang nakaupong opisyal o nasa hanggang second degree of affinity and consanguinity. Ibig sabihin, bukod po sa magulang, anak, kapatid, asawa, kabilang dyan ang lolo at lola, apo, tiyo, tiya at mga pamangkin. Bagamat aminadong mababa po ang tsansa na ito'y lumusot sa Kongreso, nakadepende naman po ito sa makukuhang suporta mula sa publiko.
Medyo slim, but siguro that really depends din kung anong public support ang makuha natin dito. Ang importante po is gusto ng karamihan na dapat mabigyan na ng definition kung ano ba talaga tong political dynasty. We always talk about it, but no one can give us a definition kung ano ba ang limitations.
Magandang halimbawa anya dito ang umiiral ng political dynasty ban sa Sangguniang Kabataan na maaaring palawigin hanggang sa lokal at national elective position.
Ako, I'm willing naman to listen to any suggestions or modifications sa law. Ang gusto ko lang, at least ma-start lang natin. Masimulan lang. No? Nandyan na yan sa SK. Hindi naman naging problema, di ba? So, why not move up a bit? No? Para at least lang naman, kahit na hindi immediate, dahan-dahan nating mabigyan ng definition po at mabigyan buhay yung constitutional provision na bawal nga itong political dynasties.
Tinig po ni Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Flores.